Hi guys! Maaga nga pala tayong nag-grocery ngayon dahil meron tayong pupuntahan na tao at ito nga pala yung ating dadalhin para sa kanya. So, bago nga pala ang lahat ay lulutuin muna natin ang pansit. Let's go, guys! At ito na nga guys, luto na ang ating pansit. Okay, ready na natin ang ating dadalhin. Uy, mauwad na dida an kuan.
Masamok la garing, daot labahan.
Sila, kay nahinumdom ako. Kuan mo yana. Birthday mo yana, di ba?
Oo.
Ay, happy birthday. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Ika-45 na niya.
to you.
Ano? Ano man masisiring mo? Nakaabot ka ng 45.
Malampas pa ganito.
Malampas pa. <laughs> Diri gad. Ano man, magpapasalamat ka, nakaabot kang 45.
Kay oo, ganito, nagpapasalamat gud ako, tatay nga yaw.
Akong pansit, guti, nga na kay usa man la tiya. Ano man, makakuan liwat kami ha. Happy birthday na la liwat. So, kay waray ngani nga limot kay imo na ito bitawan. Yakan na. Kanata, salit kay an nagsasaad kuno, baga la an hangin kuno, ngat kun diri magtuman.
Salamat po. Damo salamat tayo.
Hala. Kami, ha. Kay bala umuran. Nag-arkila la kami liwat hin sarakyan kay waray man ni mana.
Damo salamat.
Okay. Makakuan liwat kami, bahin September, pagtikang na namon liwat Manila. Kay kuan na kami solar. Hala.